Magandang araw, mga kaibigan. Bigyan natin ngayon ng opinion, reaction itong post ni Ang Balita Ngayon. Title, May Protector ang Protector. Nagpasabog muli ng banat si Cavite 4th District Representative Kiko Barzaga laban sa mga matataas na opisyal ng bansa. Ayon kay Barzaga, malinaw na may chain of protection na nagbabantay sa isa't isa upang hindi maungkat ang mga kontrobersyang umano'y kinakasangkutan. Ito ang sabi niya. Si Senator Tito Sotto ang protector ni Speaker Martin Romualdez. <laughs> Si Senator Ping Lacson naman ang protector ni Senator Tito Sotto. Grabing ano itong kongresistang ito? Grabing tapang, grabing. Biruin mo, akusahan niya yung mga veterano ng politiko. Sa bagay, yun ang pati mismo ang Senate President, umaalma na eh sa akusasyon na siya, tuta daw siya ni Romualdez. Umangal na siya eh. Kaya sabi niya sa mga minority senators na mamatay sila sa sama ng loob. Hindi ako tuta, sabi niya. Baka hindi nila alam ang si Martin Romualdez ang tuta ko. <laughs> Tapos sumagot na naman yang si Barzaga. Sabi niya nga, eh kagaya yung pusa ko, ang yabang. Akala niya siya yung amo, mayabang na pusa. Parang ganon siya. Kasi pag ilabas ko na yung pagkain ng pusa, oh, lalapit naman siya at walang magawa kundi, ayun, kumain sa ito. Matinding akusasyon. Pinoproteksyonan ni Senate President Tito Sotto si Speaker Martin Romualdez. Anong basihan naman ng kongresista na may proteksyon? O siguro sa nangyaring kudeta sa Senado, sa nangyaring pagpalit kay Senator Marcoleta, Ako naman, although maganda yung ginagawa ni Senator Marcoleta, okay lang sa akin dahil nandyan naman si Senator Lacson na Blue Ribbon Committee Chairman na gusto niyang ituloy ang investigasyon itong maanomalyang flood control project. Ako, may tiwala ako kay Senator Lacson pagdating sa pagtugis sa mga magnanakaw sa gobyerno, itong mga nangulimbat ng pera ng taong bayan through flood control projects. May tiwala ako kay Senator Lacson. I don't know sa inyo. <coughs> So ano naman ang basihan ni Congressman Barzaga na sabi niya ang protector ni Sotto ay si Lacson? Nang dahil ba sa advice? To me, maganda yung advice ni Senator Lacson kay Tito Sotto na wag mong baliwalain ang minority. Kasi baka bukas makalawa, ikaw naman ang makudeta. Dapat ituring mo sila na parang anak mo sila dahil ikaw ang amahan ng Senado. Huwag mo silang baliwalain. That's a very good advice. So, ito na. Nakahanap na sila ng katapat. Anong response ni Speaker Romualdez sa mga birada sa kanya ni Congressman Barzaga na sabi niya dapat magharap siya, siya ang unang imbestigahan? May personal knowledge ako tungkol sa alleged na involvement ni Romualdez sa kalokohan sa flood control project. Ang sagot lang ni Speaker Romualdez is handa daw siyang kausapin si Congressman Barzaga kailang in private, pribado. So, wala pa akong narinig nga response ni Barzaga, Congressman Barzaga, doon sa kagustuhan ni Speaker Romualdez na mag-usap sila in private. Ay, grabe. O, ito, magbasa tayo sa mga comments. Iris Gilliam, chess game. The king is Romualdez, the bishop is Tito Sotto, who protects the king. The horse is Ping Lacson, who protects the bishop. <laughs> Elmer Cancel, tumbok mo, batang congressman ng Cavite, ang galing mo, tugma talaga. Ito, marami talagang bumibilib sa congressman ito.
Renante Miano, ha ha ha, doble kara na pala. May speaker, ang speaker, tapos may protector, ang protector. <laughs> O, speaker ng speaker. Yan, kini-question din nila. Si Congressman Albee Benitez, sabi niya, bakit ang speaker may sariling speaker? <laughs> Grabe, may House Speaker na Attorney Abante, mamaya ang Speaker of the House, meron pa siyang sariling speaker o spokesperson. Oh, di ba, sinong nagpapasweldo sa kanila? Taong bayan pa rin. Eh di doble-doble yung pinapasweldohan natin. So, <laughs> oh, ang sagot naman ni response ni Congressman Barzaga, sabi niya, kailangan ni Romualdez ang speaker dahil hindi siya marunong depensa ng sarili, parang ganun. Hindi siya marunong magsalita. <laughs> Kaya kailangan niya ng sariling spokesperson or speaker. Kate Dalumpines, you got it right, Cong. <laughs> Nila Fortich, Cong Barzaga, salamat at iba ka sa kanila. Nawa madagdagan ka pa ng may prinsipyo, di nasusuhulan. Nets Laceda, joke it may seems, but my sense. Apolonio Tag-isip, walang magawa ang protector pag ang mga tao ang magkaisa. Ah, yes. Sana hindi dumating yung punto na maging Nepal at Indonesia tayo. Yung punong-puno na ng salop at pagdating panahon ng tao, wala nang pakialam kung anong mangyari sa kanya, basta ibuhos niya ang galit. Sana huwag mangyari sa atin yung puntong iyon. Okay, salamat mga kaibigan sa inyong pagsubaybay sa ating channel. Nakakatulong kayo ng malaki sa Tribong Talaandig ng Bukidnon dahil ang sweldo natin sa channel na ito is pantulong natin sa tribo. Namimigay tayo ngayon ng mga libreng yero at pako para itong tribong ito makapagpatayo naman ng mas maayos na tahanan. Panoorin niyo ang video na ito.
Mao na ni si ate ang matagaan og yero nga Oo, magtaod na Oo.
Amo na ning gaitaod karon. daw mga buwan.
Na.
Kayo.
Og mao na ni ang kanang atop nila ate nga kuan na gid kaayo oh. Daghan kaayo bangag sa buslot sa ilang atop. Grabe, grabe na gid kaayo ang buslot no, og tuluan na gid kaayo sila ate kung ulan.
Ama na. Karon siya.
So mao na gid ni ang atop nilang ate nga daot na gid kayo. Karon mag-atop na gid si uncle sa iyang balay. So nagtinabanga gid sila og atop si ante og uncle.
Salamat!
So karon human na gyud si auntie og uncle sa pag-atop sa ilang balay.
Among hinabang.
So pila na ni ka tuig ang inyong balay karon, te, o unsa inyong masulti nga natagaan na mo og yero?
Kada mong balay ko ana ni 23 years na gid siya. Nya karon ang akong masulti lang ano sa tanan, salamat kay sa Ginoo. Og sa nag-sponsor ani, dako kay mong pasalamat og sa nakakita karon sa among video nga mapasalamaton gyud mi kay sa una katuluan na gyud ni among atop. Pero karon
Tulo na gyud sa una.
Legit na gyud. Nahinabang.
Naipulihan na gyud og bag-o. Kay naay nag-sponsor, so dako gid kay among pasalamat, more blessing paunta nga moabot sa nag-sponsor sa.